So ito guys, sinusundan ko po sa Facebook at sa news yung storya nitong si Nanay Elvie Vergara. O, yung pong kasambahay na na-feature sa Kapuso Mo Jessica Soho na ginugulpe at minamaltrato daw nung kanyang mga boss, 'di ba? Sa Mamburao, Occidental Mindoro, yung pamilya Ruiz na talagang kalunos-lunos po yung nangyari dito kay Nanay Elvie. Talagang nakakaawa talaga kung titingnan mo syempre yung sa mata niya, yung sa pasa niya, yung lahat ng ginawa daw sa kanya, sinabit pa daw doon sa hook, tapos hampasin daw sa mga maseselan na bahagi ng katawan. So talagang nakakaawa po yung pong nangyaring panggugulpi po dito kay Nanay Elvie, 'di ba? Tapos nakita ko din yung sa mga balita, 'di ba, yung pag-withdraw nung kanyang abogado si Attorney Jovito Gambol bilang legal counsel nila. Tapos yung pong isang witness, ano to, itong si sa Paluan Occidental Mindoro ay parang meron daw riding in tandem na muntikan na mapuruhan yung pong isang witness doon po sa siya yung mag-witness doon sa pagmamaltrato dito kay Nanay Elvie eh. Ay naging target din daw, no? Nakakatakot po talaga. Mag-ingat po silang mga nandyan po sa Mindoro. Talagang napakalaking issue po at kumbaga, ang hirap i-express yung mga words kung paano yung galit at yung sama ng loob na merong mga Pilipino na kayang gawin to sa kapwa po natin, di ba? Ganoon pa man, meron pong mga mababait pa rin. Okay, meron pa rin mga mababait na mga celebrity at influencers na talagang naantig ng storya na to at hindi lang sila magbibigay ng moral support dito kay Nanay Elvie, pati financial pa. Okay? At yan po si Isabelle Daza, isa sa mga kilala natin na mga celebrity. Napakaganda niyan. Hindi lang siya maganda sa panlabas, eh, pati sa loob din napakabait din. Kasi nag-ano siya eh, nag fundraising campaign for Nanay Elvie Vergara, and she will make sure daw that Elvie personally will receive lahat po ng donation na makukuha. So as of yung huli niyang post sa kanyang IG stories, nakakalap na po ng 963,619 pesos. From the initial 300,000 na goal na sinet ni Miss Isabelle Daza, 321% funded. Sobra-sobra pa po. Malapit ng mag-isang milyon yung pong kanyang nahagilap na pera para po ibigay. That's a total of 808 donors. Iba-ibang halaga po yan. So maraming salamat po dun sa lahat po ng nagbigay.
And you could really see doon sa IG stories nitong si Miss Isabel kung paano niya sinusundan yung storya at kung paano niya gusto talaga magkaroon ng hostisya itong si Nanay Elvie, di ba? At siya nga daw mismo mag-aabot. So nagpasalamat siya doon sa mga nagbigay. "You guys have gone above and beyond. Wow," yun po yung kanyang komento dito. So, nakakatuwa. Sana po mas dumami pa yung mga katulad ni Miss Isabelle Daza na alam mong sinsero. Alam mong sinsero talaga sa kanyang gusto, kahilingan na makatulong dito kay Nanay Elvie. Okay, so in fairness din naman sa ating mga senador na nung napunta sa kanila yung issue na to at dininig nila sa Senado, eh talagang ano, kumbaga yung hindi mailabas ng taong bayan na sa nagalit at sama ng loob, sila na mismo, 'di ba? Talagang sinabon nila yung pong mga inaakusang gumawa nito kay Nanay Elvie. At talagang kasi pag gano'n na yung sila magsalita, kumbaga yung style na yon para hindi makapagsinungaling eh. 'Di ba yung gugulatin mong gano'n, no, sapakin kita, gusto mo. Kaya gano'n po yung style nila. Yung iba sinasabi para magpakitang tao lang o para eh siguro po dala na din ang galit nila, and also at the same time kapag nagsisinungaling kasi sa'yo, mararamdaman mo eh, lalo na si Idol Raffy. Eh pag nagsisinungaling sa kanya, alam niya eh. Tapos yung kapitan din daw, 'di ba, na nagreklamo na sa kanya pero walang action sa kanya, 'di ba? So pinagtulungan siya nila Idol Raffy, nila Senator Jinggoy, nila Senator Robin, nila Senator Francis Tolentino, sino pa na, hindi ko nasabi. Pero yung mga lahat ng tumutok dito sa kaso na ito. So maraming salamat din po, maraming salamat din. And yung iba iniisip na baka nagpapakitang gilas lang 'yan o ano lang, hindi po eh, kumbaga kasama po 'yan sa trabaho nila to protect the Filipino people. Di ba? Yan ang pinaka-importanteng trabaho ng isang politiko, ng isang servant, ng isang public servant, ng isang leader na hinahalal po natin, yung protektahan yung pong safety ng bawat Pilipino. At pag nakita po silang may inaabuso, may kinakawawa, di ba? Eh, syempre, kailangan po nilang to show na hindi nila ito basta-basta lang palalagpasin, di ba? To serve as a lesson din para hindi na din maulit, matakot po yung pong mga iba, yung mga ibang amo na baka nag-iisip na pwede nilang gawin yan, di ba? So, para magdalawang isip sila, para matakot po sila na wag nang gawin at wag nang subukang tangkain na saktan yung pong kanilang mga kasambahay. So, maraming salamat po sa lahat ng mga gumagawang ganyan dito sa kaso na ito. Ako, sinusundan ko lang eh, hindi ko na masyadong nare-report. Pero ako, I wish Nanay Elvie na maging maayos yung kanyang kalagayan, yung healing para sa kanya at sa kanyang pamilya at magkaroon sana ng hustisya doon po sa mga nangyari po sa kanya. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye guys.